Hello, hello, ayan. Namimingwit na kami dito sa may ano, baligid ng bukid. Ayan oh. Oh. Ayan yung sa akin. Hello. Ayun, si Daddy Rambo nandun. Bali, kailangan mabilisan ang galawan dito. I-dunk mo dito. Bali, nakaisa na ako eh. Nasa loob. Ang hirap ano yun eh. Gumagalaw-galaw eh. Nakaisa na ako dyan eh. Ayun oh. Nasaan? Basta, ayun. Basta nandyan, nakaisa na ako. For the first time in my life. Nakabingwit na ako. Ang aking pinakaunang palaka. Alright. Ayan, si Daddy Rambo. Nasa tabi din ng daan. Ayun yung bilya. Shoutout kay Gas, kay Nanay, tsaka kay Maki Boy, tsaka sa mga JJS group at JJS Sindalan Gang.